Marami pa rin ang nagugutom sa Pilipinas. Sa datos po ng United Nations State of Food Security and Nutrition, mahigit 50 milyong Pilipino ang hindi sapat ang pagkain. Pinuntahan ni Nikki de Guzman ang isang kalye sa Tondo, Manila na sumasalamin sa problema ng gutom. Maliliit na mukha, malalaking issue, dokumentado.
Pawis, bulok na basura at panis na pagkain. Yan nga ang magkakahalong aroma dito sa Kalye Aroma sa Tondo, Maynila.
Amoy na dumidikit sa damit, nanunuot sa ilong, kumakapit sa balat. Amoy ng gutom. Gutom na karaniwang nararamdaman ng mga taga rito sa Kalye Aroma. Si Ate Baby Lynn, may 11 anak. Sa dami ng binubuhay sa kakarampot na kita, hirap silang kumain ng 3 beses sa isang araw. Mas masahol pa sa isang kahig, isang tuka.
Minsan po sa loob, pag walang-wala talaga kami, umabot ng 3 araw yung hindi sila makakain. Minsan pag ano, hindi na talaga ako makain sa mga anak ko, minsan isang linggo. Tama na sa akin yung tubig. Iniisip ko talaga yung makaraos yung mga bata sa hapon.
Kung wala siyang maihain sa kanilang hapag, pinapaglaro na lang niya ang kanyang mga anak. Baka sakaling malibang sila at makalimutan ng pagkalam ng sikmura.
Ma, bili tayo. Mamaya na, upo ka lang dyan sa bike. Ikot-ikot muna kayo, ikot-ikot. Pag may bumili, oh eto, 10 piso, bumili ka ng hotcake doon. Ang sakit-sakit talaga ng ganun.
Kung sinwerte sa pagtitinda ng ukay-ukay, nakakatikim sila ng karne. Yun nga lang, pagpag o tira-tirang pagkain sa basurahan na hinugasan at nilutong muli na binebenta malakarinderya.
Po kayo kumukuha ng pagkain.
Diyan, sa pagpag, minsan, kabilaan lang po. May, dito sa kabila, magkakain. Marami na nga po akong utang. <laughs> Iniisip ko lang talaga makakain yung mga bata kahit hindi na ako. Minsan, pinapakain nila, kaya alam nilang wala pa akong kita.
Sa hirap ng kanilang sitwasyon, minsan natutulala na lang si Ate Baby Lynn. Ramdam ko ang bigat ng kanyang kalooban.
Pagdating na ng gabi, magkakain na. Kasi pagdating ng tanghalian, may ano, mahirap banggitin. Kasi pagdating ng umaga, galing sila ng kape tapos almusal. Tapos pagdating ng tanghalian, maglalaro sila. Hindi ko naman din mai-expect na hindi sila
At dahil sa gutom, minsay nakakaisip si Ate Babylin ng mga bagay na hindi dapat naiisip ng isang ina.
Kung kinakailangan pamigay ko na nga yung mga anak, pamimigay ko.
Saksi ang Kalye Aroma sa mahigit 2 dekadang paghihirap ni Nanay Babylin. Sanay na siya sa gutom na araw-araw niyang iniinda. At ang tanging hiling niya ay sana'y balang araw hindi na sila magising sa mga kumukulong tiyan.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.